Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Ngayong araw pala mga boss is uh, mag-i-start na tayo dito sa project natin sa Garden Villas mga boss. Uh, sa mga hindi nakakasubaybay mga boss, uh, ito pala yung unit na i-renovate natin. Dito uh, corner unit to mga boss. Duplex uh, kung tawagin nila dito kasi meron mga boss na katulad nito, uh, quadruplex ata to, itong sa side na to. Uh, iba-iba yung design ng uh, mga unit dito mga boss. Kaya itong bago nating project dito mga boss, itong i-renovate natin is uh, duplex siya, bali dalawa siyang magkatabi. Ayan, uh, corner et corner itong uh, pinakang unit. Uh, ito yung uh, i-renovate natin. Pala, nag-start na pala tayo mga boss dito mag-hukay. Uh, magiging mga pundasyon natin mga boss. Uh, dito tayo nag-start sa likod. Ayan. Uh, the same pa rin naman mga boss nung dati yung uh, mga laki at uh, lalim ng mga pundasyon natin. Ayan. Uh, ganun pa rin mga boss. Uh, one meter by one meter yung uh, laki ng magiging uh, pundasyon natin. Tapos yung lalim one meter pa rin. Pero depende yan mga boss sa lupa kumbaga. Uh, kung sakaling malambot pa tapos na-reach na natin yung uh, pinakang one meter. Uh, bali uh, ayun, uh, kukunin natin yung uh, pinakang natural ground niya. Kumbaga yung matigas. Para yung pinakang pundasyon natin is uh, matibay talaga siya mga boss. Yung uh, extension pala na gagawin natin dito mga boss. Etong sa likod nga na to. Tapos etong buong side na to hanggang dito sa may front. Ayan. Pero, ayan mga boss, uh, iwan pala muna natin yung tropa dito. Uh, punta pala muna tayo mga boss ng uh, Tamara project mga boss. Ayan, silipin natin yung uh, project din natin sa Tamara. Medyo matagal-tagal din tayo mga boss na hindi nakapag-update doon. Ayun, uh, silipin natin mga boss. Ayan. Bali, ito na pala mga boss yung uh, unit na nire-renovate natin dito sa Tamara Subdivision mga boss. Ayan. Ayan, kung mapapansin natin mga boss yung canopy natin. Ayan, na uh, i-assemble na pala natin ito mga boss. Ayan, hanggang dito sa may pin, uh, dulo. Ang kulang na lang natin dito mga boss is yung pinaka-prepare. Ayan, isasalpak na lang natin yung uh, yung ginamit pala natin dito mga boss na materyales is uh, uh, tubular na two by two yung ginamit natin. Tsaka uh, C-parlin. Ayan, uh, ito yung ginamit natin mga boss uh, para medyo uh, maganda naman yung kalabasan na itong frame natin. Ayan. Uh, bali na halos naka forty-five tayo dito mga boss sa mga dulo natin. Ayan. Para may uh, design din yung uh, frame ng uh, canopy natin mga boss. ten millimeter na bakal mga boss, yun yung kumakapit dito sa may ang uh, frame natin. Kaya napakatibay din to mga boss. Ayan. Mapapansin natin is uh, maganda rin talaga yung kinalabasan. Ayan, hanggang dito siya mga boss. Ayan, sa part na lang na to yung uh, hindi pa napaprimera natin. Ayan, bali ito is na primera na natin to ng uh, first coat na epoxy primer. Ayan yung lagi natin ginagamit, uh, epoxy primer. Pinto natin mga boss na gagamitin natin dun sa drywall natin sa taas. Ayan, dumating na pala nung uh, Sunday. Ayan, Sunday pala to dineliver mga boss. Ayan, yung gamit pala natin dito mga boss na plywood natin is marine plywood. Tapos yung mga frame natin mga boss is mahogany na siya. Ayan, mahogany na yung pinakang frame niya tsaka itong uh, mga hamba natin. Ayan, uh, the same nung ginamit natin dito sa kabilang bahay. Mga tiles natin mga boss na gagamitin natin dito sa flooring natin dito sa baba. Ito na rin pala siya mga boss. Na-deliver na rin natin to last, uh, last week. Ayan, uh, kompleto na rin to mga boss. Uh, ayan, ilalapat na lang natin dito. Dito sa may uh, ground floor natin. Ayan. Tapos ito na yung, uh, yung loob ng uh, unit mga boss. Ayan, kung mapapansin natin mga boss is uh, halos na uh, fully skim coat na natin yung buong area. Bali nililihan na rin natin yan mga boss. Ayan. Tapos ito na lang yung natitira. Slab natin mga boss. Ayan. Ayun, hinabol natin yung mga nakalutang mga boss. Ayan, ito before mga boss, ayan, kung mapapansin natin, marami siyang butas-butas. Tapos kapag na-applyan na siya ng skim coat is ganito na siya. Lalo na mga boss, once na napinturahan na to is uh, maganda na rin siyang tingnan. Parang kinalabasan kasi dito mga boss, yung uh, design nitong slab na to, uh, precast yung biga nito. Kumbaga sinasalpak na lang to. Tapos pinopormahan, tapos bubuhusan sa taas. Ayan, ganito yung mga design ng uh, slab dito sa Tamara Subdivision mga boss. Ayan, parang naging design na rin yung uh, kinalabasan nitong mga biga mga boss. Yung dito mga boss sa may likod natin, nakapag-assemble na rin pala tayo na itong magiging poste natin dito sa may kanto. Ayan, na uh, two by three na tubular yung gagamitin natin dito mga boss sa may kanto. Ito, binuhusan din pala natin ito mga boss, tubular natin. Uh, nilagyan natin ng mga ten millimeter yan para nakakapit dito sa buhos natin. Ayan, para bukas mga boss is ayan, uh, ma-assemble na natin yung bubong dito. Yung dito mga boss sa second floor, ayan, nakapag-frame framing na rin pala tayo dito mga boss. Tayo, may ilan na rin tayong nailapat na hardiflex. Yung dito sa side na to, ayan, uh, nilapatan na rin natin to. Etong na to. Magkakaroon pala tayo dito ng outlet. Ayan, uh, in-install na rin natin. Uh, dito na, dito tayo kukuha ng pinya natin mga boss sa area na to. Ito kasi yung uh, pinakamalapit. Uh, titiktikin na lang natin to mga boss papunta dito sa side na to para ma-access natin yung uh, magiging outlet natin dito. Tapos yung uh, mga switch natin dito, isa iabang na lang natin muna sa taas. Ang mangyayari kasi dito mga boss, dun sa mga switches natin kasi nga uh, malilipat dito sa bawat uh, bawat pinto dito sa drywall natin is malilipat yung switch na yon. Ilulusot muna natin dito sa uh, kisame natin papunta sa bubong. Tapos ang mangyayari dito is bubuklatin natin yung pinakambubong mga boss para makuha natin tong linya na to. Ayan, dito sa area na to mga boss.
Ayan, nakapag-apply na rin pala tayo dito no, mga boss ng skim coat. Ayan, yung makipapansin natin mga boss, itong area na to na first coat na natin to na skim coat. Tapos yung sa area na yon, uh, halos uh, lilihain na lang din itong sa part na to. Tsaka yung sa part na to mga boss. Ayan, konti na lang mga boss. Uh, i, ayun, i, isi-second coat na lang yung area na yon, tapos lilihahin. Tapos after nyan mga boss is ayun, uh, preparation na tayo para sa magiging uh, pintura natin dito mga boss. Ayan mga boss, ha, iwan pala ulit natin yung uh, tropa natin dito sa uh, dito sa Tamara Subdivision mga boss. Uh, yung iba kasi nating mga delivery mga boss dun sa Garden Villas is ayan, halos ngayon lahat darating yung uh, mga materyales natin mga boss. Ayan, kaya babalik tayo dun mga boss. Ah, nandito na pala ulit tayo mga boss sa Garden Villas project natin. Ito, dumating na yung iba nating materyales mga boss. Itong buhangin natin is nandito na rin. Pati yung uh, mga coco lumber na gagamitin natin. Tapos ito C H B natin, ito daw is uh, kulang pa. one thousand pieces yung uh, pinadeliver muna natin to. Kaya ito ata is nasa five hundred pa lang ata to. May dadating pa tayo mga boss na C H B. Ayun, tapos yung graba natin is wala pa rin mga boss. Ayan, pero naka-prepare na tayo dito ng paglalagyan. Makikilagay muna tayo dito mga boss. Uh, naglatag pala tayo dito ng trapal mga boss, para at least isa hindi rin kumalat yung uh, graba natin dyan mga boss. Katulad nito, yung buhangin natin, is naglagay din tayo ng sapin na trapal. Ayun, tapos yung semento natin mga boss, ayan, nandito na rin. Ayan, na, nakapagpa-deliver na rin tayo ng uh, one hundred pieces na semento natin dito mga boss. Sa likod natin, ayan, uh, ayun. Uh, bali itong area na to mga boss, itong dalawang uh, hukay natin dito para sa poste natin dito, tsaka doon sa may kanto is, uh, ayan, tapos na to mga boss. Uh, ayan, okay na yung lalim na ito mga boss. Uh, one meter na yung pinakang lalim na ito. Ayun, uh, pantay na rin yung ilalim. Bali, lalagyan na lang natin to ng uh, graba. Ayan, para preparation natin para sa, sa footing natin mga boss. Ayan, papantayin na lang natin to ng bahagya. Tapos yung dito sa part na to mga boss, sa may likod, ayan, kung mapapansin natin mga boss, is uh, malaki yung pinakang hukay natin dito. Ayan. Ito kasi mga boss, uh, may magkalapit tayo na poste dito. Bali dito sa uh, dito sa kanto na to, uh, dito sa part na to, tsaka dun sa may kanto. Pero yung pinakang poste natin doon is i-reduce natin mga boss. Uh, singlaki na lang siya ng C H B. Uh, kumbaga, uh, ito kasi yung kanto na to mga boss. Uh, may C H B laying tayo hanggang ayan, hanggang second floor. Boss, yung C H B laying natin. Meron tayo ditong open air hanggang uh, sa may taas mga boss. Open air siya ng uh, yung opening niya is uh, ninety centimeters yung open hanggang taas. Uh, yun yung naka Ayan yun yung nasa plano natin mga boss, yung nasa layout no, nitong bahay. Bali para at least uh, pumasok din daw yung hangin, uh, yung hangin papasok dito. Ang gagawin natin dito mga boss, uh, yung parilya natin dito mga boss is uh, combined footing yung gagawin natin dito. Bali magkasama na yung uh, parilya natin sa dalawang poste. Ayan, tapos yung dito mga boss sa part na to. Ayan, okay na rin to. Uh, eto na lang mga boss, itong sa may area na to ba, na babakbakin natin ng bahagya to mga boss para yung poste natin dito is dumikit din sa part na to. Itong start na rin tayo dito mga boss sa may uh, area na to. Ayan, may poste din tayo dito mga boss, tsaka dun sa part na yon. Meron pa tayong isang poste dito mga boss, ayan, sa may tusok na bakal na yon. Uh, hindi muna natin to lalagyan kasi nga yung pinakang mga tambak natin dito is puno na. Uh, ipapahuli na lang natin, kumbaga alternate tayo para at least yung uh, mga tambak natin is uh, pwede nating ibalik once na nakapagbuhos tayo sa ibang uh, mga pundasyon natin mga boss. Prepare na rin pala tayo dito mga boss ng, ayan, sa mga nakakaalam na itong uh, ginagawa natin na to, ayan. Ito pala mga boss, ang tawag dito is uh, yung concrete spacer natin. Ayan, yung lagi natin ginagawa para sa mga uh, ayun, para sa mga footing natin mga boss, uh, spacer natin para sa parilya natin. Para hindi siya naka-expose dun sa may graba natin. Para once na nagbuhos tayo ng uh, foundation natin mga boss, ang footing natin is nasa gitna yung bakal natin. Gumagamit din tayo ng mga boss sa mga slab natin. Ayun. Sa mga nakakasubaybay, ayun, yun lagi natin ginagawa. Pi-prepare kaagad tayo nito mga boss para at least uh, tumigas na siya. Uh, kasi ito mga boss medyo matagal-tagal, siguro two to three days bago siya tumigas talaga ng todo. Para at least uh, once na naginamit na natin, uh, hindi siya mabasag. Ayan, kaya inuuna rin natin ito mga boss. Ayun, yung ginamit pala natin ngayon mga boss is uh, yun, number four na P V C pipe, yun yung ginamit natin. Tapos yung height na to mga boss, ulitin na lang natin, yung height na ito is uh, three inches ang height niya nitong uh, concrete spacer natin mga boss. Ayan, napaka-importante nito mga boss, lagi nating sinasabi sa lahat ng video natin kapag ganito is uh, ayun, naglalagay talaga tayo ng mga concrete spacer natin para sa mga bakal natin mga boss, para maganda yung pagkakabuhos natin. Para yung mga bakal nga natin is nasa gitna. Ayan, may video tayo about dito sa mga concrete spacer, yung uh, sa slab, yung lumalabas yung mga bakal. Yun yung nagiging uh, cause ng uh, buhos kapag wala tayong mga concrete spacer, lumalabas yung mga bakal, uh, bumibitak-bitak yung uh, mga uh, slab natin o kaya yung pinakang uh, footing natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.